Yung mga kabalen, ang ganda ng sikat ng araw. Araw ng Lunes na naman, April one. Tatakbo kami ni Karay. Magiging magmi-meet kami dito sa Rumble. Pupunta kami sa Edmonds <laughs> para sa nalalapit naming Sun Run <laughs> Marathon. Hintayin ko siya. Tingnan ko baka nandito na. Sa kanto, dito daw kami mag-meet ng eleven. Ngayon pala ay mag eleven na ng umaga. Araw ng Lunes. <sighs> Yan si Kare, naka-warm up, uh, warm up na. Pa!
Mag-bike pa ganyan.
Yan, kasama ko na naman si Kare. Kapag tapos niyang nagluto kagahapon.
Practice run.
<laughs> Practice na naman.
<laughs> Sinubukan namin pupunta ng Edmonds.
Malay mo, tayo makakuha ng medal.
<laughs> Dala natin yung mga Afrikano.
<laughs> Oo.
Ayun siya.
Tatakbo na kami.
Ito, ano natin to? I-measure natin.
Ay, oo. Eh, pagtapos na tayo, pagbalik tayo, puro paakyat tayo naglalakad.
Galit. Okay lang yan.
Yan. Naka, uh, naka thirty seconds na kami, hinihingal na.
Counted pa rin yan. Hinga na. Hinga.
Yung tiyan ko, oh, puno ng ano eh. Puno ng pansit canton. <laughs>
Pupunta kami sa mga cherry blossom.
Buhay pa kami, ito. <laughs>
Isang ahon. Isang ahon pa lang.
Oo. Meron na sigurong sampung metro yung tinakbo namin.
Ito yung Tim Hortons. Yun o.
Po. Yung sa Kingsway.
Yeah, Angel dyan.
Dito na tayo sa Edmonds. <coughs> Oh, whew. Ang sarap pawisan. Si Karay.
Royal Oak.
<laughs> Malapit na. Konti na lang. Mabubuo na natin yung five kilometers.
Ah, ah. Almost there. Almost there. Konti na lang.
Ay, abot na.
<laughs> Pabot na.
Hindi ba wala?
Tapos na kami. Naka five kilometers na rin. Di ba, Karay?
Lagpas yata.
Oh, oh lagpas. Kasi yung pahinga natin, wala mang isang minuto yung recovery natin eh.
Yeah, may tulad sa stoplight.
Oh, uwi lang tayo sa stoplight eh. Baka sa Sunrun, baka abutin tayo ng thirty K.
Ay, takboy natin pa uwi.
Takboy natin pa uwi. Sarap.
Huwag na magbayad sa Skytrain.
<laughs> Ito yung South School. Ito si Pool. Yan. Buti pa yung mga bata dito. Kaya mga kabalen, pauwi na tayo. Nandun na si Karay. Nasa, umuwi na sa bahay. Naghiwalay na kami. Naka five kilometers din kami. Sa susunod na naman practice. Kaya namin yung ten K. Kaya namin yon. Laban lang. <laughs> Dito na tayo sa bahay. Yung mga gamit ko, mabigat pa sa akin. Yung mga kabalen, after natin mag-jogging, hatid naman natin yung mga tax natin. Paano natin? Sa accountant. Kasi tax ano ngayon eh.
At the stop sign, turn left onto Gilly Avenue.
Tax na naman. Sana hindi tayo magbabayad. Sana makakaparepan tayo kahit ten dollars lang. Okay na. Importante, wag hindi tayo nagbayad, di ba? Sarap mag-jogging. Pagkatapos mong tumakbo, sarap ng pakiramdam mo. Parang ganado ka.
In one point seven kilometers, turn right onto Oakland Street.
Mga kabalen, dito na ako sa malapit sa mall sa atin, na sa malapit sa amin. Bumili ako ng ano sa yung second hand na ang tawag dito, yung bike, uh, trainer bike. Yan. Di ba? Para kahit sa loob ng bahay nakakapag-bike tayo. Okay naman siya. Okay naman siya, kaso ang problema dito wala siyang, di tulad nito meron. Titingin ako sa mga ano, kung saan ako makakita ng ganito. Ito lang ang problema niya. Titingin ako sa iba. Punta tayo ng Canadian Tire o kung saan saan man. Maghanap tayo ng ganito. Okay? Mga kabalen, sarap ng sikat ng araw. Mainit na malamig. Yan, dun tayo. Papunta naman tayo sa may Canadian Tire.
Wala tayong magawa eh. Lakad-lakad na naman tayo dito. <clears throat> Labas na tayo. Lumabas na tayo mga kabalen. Bumili ako ng ano, yung tignan ko kung pwede to. Yung lalagay ko dun sa nawawalang takip ng sa binili kong second hand na bike trainer ata yun. Tingnan natin kung pwede siya. Eh, tingnan natin. Uh, bah, nakalak. Nakalak si kuya. Yeah. Yan. Sana mainit na mga kabalen. Mainit na yung panahon. Ito lalagay ko dito eh. Dito nawala yung isa eh. Ang original niya, nasan ba? Ito yung original. Pero wala akong makitang ganito. Try natin itong isa. Ito malaki siya oh. Tingnan ko kung pwede. Yeah. Aray ko po. Oh, sakto lang. Diba? Oh, sakto lang. Ang galing ko talaga. Tapos itong isa, hmm, sakto lang. Okay na. Uwi na tayo. Para matest na natin yung ating binili doon. <clears throat> Ayusin natin yung bike natin eh. I-condition natin kasi summer na. Sarap nang magbabike, bike, bike na naman. Aray ko. <clears throat> Sarap magbike na naman mga kabalen. Mainit na. Dito natin itong <laughs> natanggal itong lalagayan ko ng cellphone dito eh. Ano ba yan? Yan. Para lang akong bulag eh no. Yeah. Para lang akong bulag dito sa salamin ko. Okay. Let's go home. Dito tayo. Uh-oh.